Hello, good afternoon mga uh, rockhounds. Yan. Update po. Ito na po yung last uh, last na video dito sa ano, yung gem carving. Uh, hindi ko na po nakuhanan yung pagpapolish kasi minamadali ko na po eh. Kailangan na po kasi ito ngayon eh. Ngayong hapon. So, yan. Ito, itong purple po na ito, hindi pa to tapos na tapos. Uh, hahatiin po ito sa gitna. Yan. Dito, tas dito, hahatiin, hahatiin po yan. So, ang mangyayari po nito, itong donut na to at saka yung singsing na kasabay niya, malilate. Ayan, malilate sila. Kasi, nabasag nga po eh, di ba? Nabasag siya. So, papalitan natin. Tapos, ito yung, uh, ano ba dito yung size nine? Ayan. Ito yung size eight. Ito yung nine. Ayan. Ang galing nga. Bilog na bilog ah. Tapos, ito po yung size twelve. Ayan, yung size twelve. Size twelve yan. Tapos ito yung yin yang. Yin yang. Ito pa yung isa pang yin yang. Ito po ay uh, Australian Boulder Opal na pinarepolish po sa akin. Ayan, dumating po dito to, kawawang kawawa ang itsura niya kasi puro gasgas. Ayan. Inayos po natin at uh, natuwa naman po si customer. Ayan, maraming salamat po sa pagpapa yan, sa pagtitiwala sa akin. Yan. And then ito po ay uh, yung sabi ko agate, pero ginawa kong chalcedony. Ayan. Kasi wala akong ano, wala akong chalcedony na chalcedony. Wala akong chalcedony na pure white. Puro agate lang po ang available ko. So, ang ginawa ko, sa halip na chalcedony, ay agate ang aking hiniwa. Ayan.
Ito nga po, may inclusion pa na ano eh, parang mouse agate yan eh. Pero okay naman daw sa may-ari. So ayun. Yan, tapos na tayo. Uh, bali, ilal ilalapag ko lang po yan lahat sa papel. Ilalagay ko po dito para mabidyohan ng maayos sa labas. Yan, kasi madilim po kasi dito sa loob eh. Yan, kasi may ano dito eh. May trapal. Ay, parang junk shop. <laughs> Ayan, wait lang po ha. Wait.
Yun, yun lang po ang ating uh, katapusan ng video natin. Uh, magpapahinga lang po ako ng mga two days or three days. At uh, ako'y mag-uumpisa na sa talagang carving. Yung talagang carving talaga kasi ang order po sa akin ay puso. Puso na siguro mga ganito kalaki. Hahatiin niya sa apat, tapos isang pagong. Yan. Yung pagong, patay tayo dyan sa pagong na yan. Hindi ko pa, wala akong idea kung, sa, kung paano ko siya sisimulan, pero sabi nga ng aking mga master, basta pagka desidido ka matuto, gagawin mo lahat kahit mahirap pa yan. So ayun, ipapakita ko na po yung aking mga uh, available sa mga gustong magpagawa po. Meron po tayong mga imported jades na Canadian Nephrite Jade. Bali, wala, wala na po ako slab na malalaki, puro maliliit na lang po ito. Yan. Eh, pang mga pang singsing, pwede rin pang pendant. Yan, kung gusto niyo ng pahaba lang. Meron naman na yan, oh. Ayan po ang aking natitirang mga Canadian Nephrite Jade. Basahin natin. Kasi hindi, hindi makikita yung ganda ng kulay pagka-slab eh. Ayan po. Canadian Nephrite Jade. Ayan. Mga dark green. Kamukha po nung singsing ko. Ah, bali ito po ay uh, Zambales Nephrite Jade po isang to, yung isang to. Uh, isa po ito dun sa mga ginawa ko na sa kasamaan palad po ay umatras na naman ang uh, mabait na buyer. <laughs> Hindi ko alam bakit ganun sila. Ayan. Yung iintayin muna nilang matapos bago sila mag-back out ng gara. Ay naku, buti na lang ay magka-size kami ng daliri. <laughs> At nagkasya naman. Shoutout sa, shoutout nga pala doon sa nagpagawa niyan. Ay, napakabait nyo po. Pagpalain sana kayo. Ayan. <laughs> So, ayan, uh, meron din po tayong mga lapis, lapis lazuli dito. Sa mga gusto magpagawa ng bato sa singsing, pwede rin po sa pendant. Yan, depende sa shape na anong gusto nyo na shape. Yan, may mga imported jade po tayo na puti. At uh, Ito, ano yata ito eh. Hindi ko matanda ko sa ano ako na binili ko ba to, ano eh. Nakalimutan ko eh. Yan, so jade din po yan. Yan, jade po yung mga yan. Tapos meron din tayong available na mga yan, mga nodule na yan, pwedeng pambato sa singsing yan, ang mga pendant. At uh, meron pa po tayo dito mga stocks. Marami, marami pa tayong stocks dito. Uh, ito nga pala yung slab na ito yung slab na kukunin ko para sa singsing. Ayan. Ito, dyan ako kukuha. Kung hindi obra, di kukuha tayo dito sa malaki ulit. Yung uh, natira. Kaso parang <laughs> hindi maganda, maraming bubbles, oh. Hahanap na lang ako, marami ako niyan eh. Hindi ko lang matanda ako sa kung nailagay. Ayan, marami po, marami po kaming stock niyan na purple chalcedony na lokal. Ayan pa po, may ano pa po tayo dito. Uh, mga jades galing ng Zambales. Ayan. Marami pa, basta uh, direct message lang po sa aking messenger. At uh, isend nyo lang po ang desired shape and sizes. At uh, ayun, yun lang po. Ay! Nako. Pasensya na. Nakalimutan ko na. <laughs> Yan, shoutout nga pala sa aking mga solid viewers na sila Kuya Albert, sila Sir Art Malaya, sila Sir Dong, at saka si Sir Inting, Inting, yan. Tapos sila Kuya Archie, uh, Bro Dermel, yan. Sila Lola Bay, tapos si Ma'am Chris Lowe, ayan. So, yung iba, pasensya na, nakakalimutan ko kasi nawawala po yung aking mahiwagang, mahiwagang kodigo. Hindi ko matandaan kung saan ko nailagay. Ayan, so ayan, sa, sa may gusto pong bumili, mura lang po ito, eight hundred fifty. Ganyan kalaki, oh. <laughs> Ayan, oh. Pwede natin butasan kung gusto nyo butasan. Ayan, so ayan po. At tatapusin ko na po dito yung video at ako'y magpapahinga. Ayan. Thank you, thank you po. Bye-bye.